Hello, hello, hello. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, everyone.
Anak ni Cesar Pigaron at Wilfreda Mayo, nakatira sa Singapore Street, Town and Country, Southville, Biñan, Laguna, ay nais magpakasal kay Mona N.
Good afternoon, everyone. Simba muna ang person.
Lescano, 30 years old, anak ni Eduardo F. Lescano at Nadia Nake. Nakatira sa Southville 5A, Barangay Magdiwang, Biñan, Laguna. Ang kanilang kasal ay nakatakdang ganapin sa ika-4 ng Mayo, taong kasalukuyan, sa Parokya ng Risen Lord, Barangay Santo Tomas, Biñan, Laguna. Si Angelo C. Cueto, 29 years old, anak ni na Alejandro Cueto at Marites Katakutan, nakatira sa Southville 5, Barangay Timbao, Biñan, Laguna, ay nais magpakasal kay Julie Ann B. Omac, 26 years old, anak ni Juliana A. Omac at Leonarda Amoncio de Lagos, nakatira sa Southville 5, Barangay Timbao, Biñan, Laguna. Ang kanilang kasal ay nakatakdang ganapin sa ika-27 ng sa ika-27 ng Mayo, taong kasalukuyan sa Parokyang Risen Lord, Barangay Santo Tomas, Biñan, Laguna.
Na?
Si Timothy John Tamaray, 35 Anak nila Juan E.
Bogoy-bogoy na. Ano, simba ko na?
Tamaray at Federa.
Bilhin ko sana yung sa'yo yung ano, yung mahabang takong.
Poblacion,
Sa jam-jam. Mataas talaga yon.
Magpakasal kay
No. Bili natin 100 lang yun.
32 years old, anak ni Reynaldo Kalugdan at Lorena Llaneta, nakatira sa Barangay Santo Tomas, Biñan, Laguna. Ang kanilang kasal ay nakatakdang ganapin sa ika-27 ng Abril, taong kasalukuyan sa Diocesan Shrine of San Isidro Labrador, Parish, Biñan, Laguna. Kung sino man po ang may nalalaman na maaaring maging hadlang sa kanilang pag-iisang dibdib, ay ipagbigay alam po lamang sa tanggapan ng ating parokya. Salamat po.
Anong street yun doon kanina? Yung dyan?
Magsiluhod po tayo para sa panalangin ng paghintay para sa bagong obispo.